Uh, minimum twenty days po babalik ang kuryente sa mga highly flooded areas. Naiwan nga dito yung mobile kitchen para tuloy-tuloy po ang pagkain.
Yung fuel supply.
Uh, ano, may limited na po kasi nakastock na rin po sa
Hindi makapasok by land.
Sir, we have stock on the depots, but the gas stations are not open. That's the problem, sir. So uh, we'll have to sort it out.
You cannot get from the depot to the station, or you can?
No, the, the stations itself for retail, sir, are not open.
Yes.
But from the depot, Sir, they're flooded.
Why are they not open? Ah, no They're still flooded.
Or, or, and kuryente, sir. Yes, sir.
Mga kaibigan, narito pa rin po tayo sa Kausip Bula. Kakausapin natin si ate, isang residente po dito sa lugar ng Kau Kausip na ito. Ano ate? Anong pangalan niyo?
Janalyn po.
Uh, Jonalyn. Uh, itong kalsadang ito na nakikita namin, itong putol, ayan. Uh, lagi bang binabaha yan, Jonalyn?
Ngayon lang po.
First time itong binaha.
Opo.
Papunta saan yung kalsadang yan?
Papunta po ito sa sentrong Bula.
So, ibig sabihin, dati dito dumadaan.
Pero Opo, dito dumadaan. Pero kadalasan na binabaha doon po talaga sa mismong dulo.
Oo. So ngayon, hindi na kayo pwedeng pumunta sa sentro ng Bula nang hindi nasakay ng mga bangka na katulad dito, ano? Oo. So paano ginagawa ninyo?
Nag-ano po ng ano, ng
Mag, magkano ang pagsakay?
Nag,
Ha? Magkano ha? five thousand ang five thousand ang pagsakay ng bangka?
Depende po siguro sa inaano nila. Kung sa,
Sa isang pamilya. Ay, my God, grabe ang mahal. Pero dati nung hindi pa baha, magkano ang pamasahe mula rito sa Kausip hanggang dun sa Bula Sentro?
Sa sentro Hindi, fifteen.
twenty lang. Oh, fifteen. O, biruin mo, from fifteen to twenty to five thousand. O, so ngayon, meron pa ba ibang daan papuntang Bula, Jonalyn?
Well, meron po, pero pagdating din po sa dulo doon, ano po, baha rin po.
Oo. Ano nararamdaman ninyo darating si Presidente Marcos dito? Makikita niyo, natuwa.
Natuwa.
Bakit ka natutuwa?
Siyempre, magkakaroon ng tulong, <laughs> ng tulong sa amin.
Anong tulong ang kailangan ninyo?
Kailangan po namin dito yung pagkain, tubig, yun lang po kahit ano.
Yun lang. Napakababaw naman, napakabait po naman. Wala ka namang hingin sa Presidente.
Tulong lang po para sa kababayan po namin.
Tulong lang. May namatay daw dito.
Ma- marami po. Meron din po katulad ko, buntis daw po. Tapos na ano, nalunod siguro yun.
Diyos ko, ano naramdaman mo nung maramdam na lang?
Siyempre po, natakot.
Maramdaman Natakot ka.
<laughs>
Bakit nalunod? Saan sila nakatira?
Sa ano po, taga saan, taga saan ba yun?
Git, git, San Miguel.
Taga San Miguel po.
Yung gitna yun ng ano, ng palayan?
Opo. Doon po sa dulo doon.
Oo, so hindi siya na-rescue ka. Oo, hindi nyo ina-expect na magbabaha ng grabe?
Hindi po talaga.
Ah, okay.
Ngayon lang po talaga ito nangyari hanggang dito yung baha.
Oh, sige, pasalamatan mo si Presidente.
Salamat po, Pangulo, sa pagpunta niyo dito. Sana po matulungan niyo po kami.
Ba't naiiyak ka?
<laughs> Siyempre po.
Sige, Jonalyn, salamat ha.
<laughs> Salamat.
Magandang umaga po, mga kasama. Good morning po. Ah, dumaan lang po ako para makita na yung mga dala namin na tulong at kayo, eh, lahat kayo na kailangan mag-evacuate dahil uh, na nakalubog pa yung mga ibang bahay ninyo at uh, na-evacuate para dinagay na, ngay- na ngayon dito sa City Hall. At pinuntahan ko lang para makita ko na maayos naman ang uh, pag-alaga sa inyo. Uh, ngayon, ngay- eto nakapila na yung mga iba para mapakatanggap ng uh, cash assistance na ibinibigay ng D S W D. Lalong-lalo na para dun sa mga pwede nang umuwi ay meron kayong gagamitin para sa mga pangangailangan ninyo. Pero yung mga uuwi, para kahit na uuwi, ay uh, pag uh, una ninyong dating sa mga bahay ninyo, tutulungan pa rin namin kayo, bibigyan pa rin namin kayo ng mga food pack. Dahil sa pag-uwi ninyo, baka hindi pa kayo magluto, hindi pa nawala yung mga ibang gamit ninyo. So magpapadala pa rin kami ng food pack sa inyo. Kaya uh, uh, mabigat itong nangyari sa inyo at uh, napakalaki ng tubig na, na dumaan. At uh, ang mahirap kasi, eh, yung baha na galing kami sa huli, walang, hindi gumagalaw talaga yung tubig eh. Oo, marami dun, dun sa ano, hindi talaga gumagalaw ng tubig. Kaya gagahanapan natin ng paraan yan. Ngayon, ngunit sa, para sa ngayon, ay uh, asahan ninyo, basta't nandito ang pamahalaan, tuloy-tuloy ang aming pagtulong sa inyo. Sabihan nyo lang, andito si Mayor, andito si Secretary Rex, andito yung mga ibang cabinet secretary, uh, para marinig mula sa inyo kung ano yung mga pangangailangan ninyo. Sige, uh, basta't asahan ninyo, hindi, hindi, hindi kayo namin nakakalimutan at lagi namin iniisip kung paano kayong tulungan. Sige po, maraming salamat po.
Makipagpaligsahan kahit anong oras. Ang bagong Pilipino, ang bagong Pilipinas.
Pagbabago, buhay natin ay gawing maaliwalas. Tanging ang magandang bukas, ang bubunga ng bagong Pilipinas. Panahon na.
Mm.
So today we're delivering eight thousand. Mamayang gabi another four, so twelve. And then we'll be finished with another uh, one to two days, tapos na yung buong thirty-five.
Okay. So that will be uh, what, by Monday.
thirty by Monday, sir. By today ho, twelve thousand. As we speak, nag, nandyan na ho yung eight.
Yeah, yeah. Opo, opo.
Ay, ay yun yung kasama sa C one thirty.
Ah, no, sir. Iba ho to. Galing ho to sa mga regional warehouses pa rin ho natin.
Iba. Ah, yung preposition ito.
Oho.
Ah, okay.
Uh, but Mister President, I told the mayor, after this, we can still talk kasi may mga padating pa galing sa Manila and Cebu.
Opo, opo. So yun, yun kasama po yun sa immediate needs ng, ng Naga. Food packs, water, na nasasagutan na po. And uh, of course, temporary shelter uh, materials. Uh, we are still, or we may still be needing uh, rescue boats kasi hindi pa po kami tapos sa rescue operation. Meron pa rin po may mga request kasi nga yung mga areas flooded, minsan hanggang dibdib pa, nakikiusap pa rin po. So ongoing po yung aming rescue operations.
Okay.
And uh, we are now more focusing on uh, uh, relief uh, uh, giving assistance.
Uh, the health professionals may be needed. May tumawag na po kanina. Uh, i-assign po siya sa General Hospital uh, for this to become more accessible to, to people who are in need. And of course, medicine I saw downstairs, uh, the needed medicine, uh, in- including those for leptospirosis. Opo. Uh, later on, uh, we will be needing, sana matulungan po. Na- nakapagsabi na rin po si Secretary Rex about financial aid or grants. Opo.
So we're just waiting for the list, then we can start paying out as early as next week.
Ah, yes. Oh, mag, mag, yung list manggagaling sa inyo.
Opo, opo. Opo, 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 opo. We can provide the list uh, soonest po, Mister President.
Alright. Okay.
Uh, so, so yun. Pero ang ang isa pong uh, mag- maganda sa- po sigurong mapag-usapan yung pang uh, medium term and long term uh, solution sa ganitong sitwasyon.
Alright. Yeah.
Uh, although for the longest time ngayon lang po ito nangyari. But uh, who knows, baka may mangyari sa, sa sana wag, pero sana mas nakahanda po tayo.
<laughs> Huwag naman sa...
Opo, opo, opo.
Alright. Thank you, Mayor.
Opo.
Salamat.
Maraming salamat po, Mister President.
Salamat. Okay. Um, dito sa, for this, well, parating na yung mga all of the financial aid grants, cash for work program. Ito na lang meron dito si distribution tools.
Ready na ho tayo.
You're already ready for that. Pero magagamit ba nila kagad yun?
Hindi, uh, we, we need the water to subside.
We have the need the water to subside.
But uh, once the water subsides, sir, uh, it's here, it's here.
But it, it it's it's but you have it. It's available, ready to be shipped. Ah, it's here.
Yeah.
Ah, okay, good. Yun lang talaga nagbago kasi pinuntahan na, nung umikot kami sa Laguna, uh, nalilipad namin kahapon eh. We went to Laguna, we went to Pampanga, we went to, ano, meron, meron pang ano sa Laurel, Lemery. Oo, may meron konti pero ma- nawala kagad yung tubig. Kung- Dito, hindi gumagalaw eh.
Ka- ka- kasi po matapos yung malakas na ulan, merong from other places dito yung punta.
Yes, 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 and uh, we, we understand. Yes, that's why uh, iba yung problema dito, accessibility.
Eh.
Kompleto naman tayo sa kompleto naman tayo sa relief goods, sa equipment, sa ano, yun lamang hindi tayo makapasok dahil kaya yung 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 boats.
Opo. Yes, sir.
Oo, yung boats na eh yun na nga, doon na yung nakita natin yung rubber boat na yung ginagamit pang-deliver ng ano ng uh, food packs. Anyway, so okay, pag-usapan din natin yung uh, longer term situation. Um, now, province of Albay, go if you can uh, if you can uh, brief us on that.
Okay, uh, good morning, Mister President, and uh, to all the secretaries around. Um, this is my fifth day as acting vice, uh, uh, as acting governor. My fifth day. Anyway, <laughs> kasabay po ng bagyo.
Kasabay ng bagyo.
Parang hinintay lang po ako ni Christine. Um, Mister Pre-
Tama si di ba?
Uh, Mister President, ito po ang situation report ng Albay. May kinalaman sa epekto ng uh, nagdaang bagyo. Nakaranas po ang uh, Albay ng katumbas ng dalawang buwan na pag-ulan during rainy season yan, sa loob lamang ng higit uh, twenty-four hours, ibinagsak po. So this is record-breaking since nineteen sixty-nine. Um, guided by the forecast of PAGASA, agad naman po tayo nagpalabas ng advisories and kasama na po dito yung pagsagawa ng evacuation. Alas dose pa lang po noong October twenty-two, ay uh, nagpa-start na po kami ng uh, evacuation sa vulnerable population na dapat matapos by alas singko ng hapon para medyo maliwanag pa. Pero sa da- kadahilanan po na napakalakas ng pagbuhos ng ulan, talagang non-stop na pag-ulan, Mister President, nagdulot po ito ng landslide sa thirty-two barangays sa Albay. That's out of seven hundred twenty-one. Uh, two hundred fourteen barangays were flooded and seven barangays nakaranas po ng pag-anod ng lahar. May naitala po base sa reported cases na four injured, two missing hanggang sa mga panahon na ito, and uh, four casualties. All eighteen L G Us have implemented evacuation and uh, five hundred forty-nine barangays, ninety-two thousand twenty-two families, equivalent po sa individual three thousand fifty, three hundred fifty-four thousand two hundred nineteen. Damages on properties, five hundred seventy-one houses totally damaged, three thousand two hundred three partially damaged, and the total estimated damage cost for roads and bridges ay aabot po ng uh, one point three billion. Next, please. Damages naman on, on agriculture, um, initial are estimated to uh, be at uh, ten million. Sabi po ni Secretary, medyo mab- mababa pa siya.
Aakyat pa yan.
<laughs> Oo nga.
Dahil hindi pa na-assess yung mga hindi pa nakapasok sa ibang lugar.
Since, since yesterday lang po.
Oo. Ah, sige. Okay. Ang uh, assessed?
And,
Fisheries. Fish, oh, yes, yes.
and okay, and the six million po on uh, inland fisheries and the sa livestock naman po almost uh, eight hundred thousand. Po ang uh, mga larawan ngayon na pinapakita natin, mga landslides sa isa sa mostly affected barangays.
Wow.
Next please.
Oh.
Uh, sa Libon, yun po ang pinaka-grabe talaga sa Libon.
Ang laki nito.
Out of three hundred thirty-six households, twenty were damaged, seventy uh, persons affected, and may isa pa po dyan na missing sa Libon. Next please. Uh,
May, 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 may casualty dyan na namatay?
may dalawa po.
Dalawa doon sa landslide.
Dalawa, dalawa. But may, uh, may missing pa. Uh, yan po yung sa Guinobatan, ang lahar flow po sa Guinobatan, Albay. Uh, bago pa man po sa kasagsagan ng Tropical Storm Kristine, ang Sangguniang Panlalawigan po ay nagdeklara kaagad ng state of calamity sa buong Albay. At uh, ito po yung aming uh, quick response uh, fund.
Halos kalahati lang po yung inallocate namin kasi baka mamaya may mga darating pa pong mga uh, bagyo. Heto naman po ang immediate needs ngayon ng ating uh, mga affected families, ninety-two thousand twenty-two families. Ay, kagay, food packs pa rin. Maraming salamat po, Secretary. Nakapagbigay na po ng thirty, mga thirty-three thousand. But sa dami po niyan, um, we are asking more or less sixty thousand uh, food packs. Um, and then yung mga family kits, sleeping kits, water containers, temporary shelters, lalo na po yung mga heavy equipments po para sa clearing and the cleanup operations. Nagpapasalamat po kami sa Sorsogon dahil uh, nagpapahiram po si, nandun po ngayon si Governor. Uh, dala-dala niya po yung mga uh, heavy equipments niya at opo,
Nakasalubong namin yung mga trucks. Okay. Mga isang dosenang truck na iba-iba yung yung nakaload. Merong merong mga backhoe, merong mga light light naman, hindi mo yung masyadong heavy equipment, pero may, may relief goods. Oo.
nandun po si Governor. Papunta po sila ng Lib, opo, uh, Libon, uh, Polangui, uh, yung mga affected po talaga.
Ano ba siya?
At tumutulong po yung Sorsogon. Uh, sa ngayon po, ang uh, pinagtutuunan po namin ng pansin sa recovery and rehabilitation, we recommend yung nakita niyo po kanina sa Libon na kailangan ma-relocate na po ang mga families. That's uh, three hundred twenty-four families na uh, maaring mag-landslide po sa Libon anytime, lalo na pag may ano, kailangan po silang uh, uh, ma-relocate. And uh, emergency shelter assistance sa mga totally and partially damaged houses, kailangan din po namin. And the livelihood assistance to affected uh, sectors. And Mister President, gagawa po kami ng mas komprehensibong uh, rehabilitation plan.
Oh.
But uh, sa ngayon po, doon na muna tayo sa pagtugon.
Una, pa, pa, lahat naman itong uh, statistics natin, partial lahat ito dahil hindi pa naka, hindi pa tayo nakapag-assess na mabuti.
Opo.
Uh, this is, uh, yan, uh, lot purchase, housing for relocation, kailangan natin gawin yan. But that comes, the, you know, the, usually yan, the, the usually, the, the system that we are using is uh, the local government provides the, the property kung saan saan lalagay.
The property.
Pero anyway, we'll, we'll come, we'll come to it. Sa ngayon, uh, nandito pa lang tayo sa relief. Ang laki pala ng damage dito sa Albay. Uh, lot purchase, housing for relocation, three hundred sixty-six. Again, uh, we have this, pero yung ma- na maraming, ito yung five hundred seventy-one totally damaged, they will have to stay first in the in the evacuation centers. Yun ang kailangan natin susuportahan for ano, uh, for the duration. We will just have to get, pag kahit na umalis na sila sa evacuation center, wala pa silang uuwian. So they will go to their friend, to their relatives. Pero kailangan pa rin mag makipag-supply doon.
Meron kami, sir, programa dyan sa sa housing.
Oh, si Sec Jerry. So sa housing.
Pagka totally damaged, nagbibigay kami ng thirty thousand each family.
Oo.
Pag, sa, pagka partially damaged, ten thousand.
Ngayon po, dun, dun sa sinasabi niyo sa landslide, meron din po kami dyan na ginagamit namin mga developers. Meron kami balance housing. Para wala na kaming bidding, tinuturo na lang po namin kung nasaan yung mga affected areas ng, ng mga disaster. Doon kami nagpapatayo ng socialized housing. So, anytime pwede kami magpadala ng developers, yung, yung po yung uh, ano nila eh, contribution sa socialized housing. Ang ginagawa po namin, kamukha po na ginawa namin sa Abra, tinuro namin S M D C. May pangangailangan ng pabahay doon dahil nga totally damaged. So, hindi na kami nagbibidding. Instead of pa yung, yung, <clears throat> yung socialized housing ng components po ng mga developers, tinuturo na lang po namin yung mga disasters para mabilis ang, ang reaction.
Oh, pero uh, yun na nga, but that will we will still have to make those. Uh, ang kaibahan dito, hindi sila pwedeng bumalik dun sa lugar. Kailangan natin hanapan ng ibang lugar na mataas-taas para hindi na maabutan ng.
Ang ginawa ko po, Mister President, ang lahat ng developers at contractors ng housing, pinagre-report po namin sa L G U. Para yung mga, mga equipment nila at gamit, nandiyan na po sila. At ngayon po, nakipag-coordinate sila kasi ginagamit po namin yung balance housing nila. Kaya control din namin sila.
Hmm, okay.
Doon sa
So they can, we can, they can start, uh, will, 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 um, bigyan na lang kami ng, ito, libon pa rin. Oh. Ah, ang laki ng tubig. Ayun na naman, oh, yung galing sa taas. Tapos hinila yung dike na pababa. Bago sinira na yung kalsada. Oh. Ang laki ng tubig para gawin yan. At saka, if you look at the, if you look at the, yung, yung protection niya, palabas. So yung tubig galing dito sa taas. Oh, tapos tinulak na gano'n. Nung bumigay na yan, wala, nasinira na yung kalsada.
Yeah.
Yung ano, yung, yung wala na talaga, talagang wala. Ano, inubos yung, wala na lupa eh. Anong gagawin niyo? I- ano yan? You'll have to rebuild it.
We have to rebuild it, Mister President, or actually, uh, magkano kami dito sa
Papasok kayo dito. Oh.
Sir, it's also urgent really that in landslide prone areas, as it dries, it is also dangerous as the soil dries up. According to Sec Loyzaga, gagalaw.
What about the, the on the medicines, hygiene kits? No, medicines. I know hygiene kits also we provide that. But medicines?
Sir, I was, I was talking to our uh, D O H uh, regional director.
Uh, uh, nandiyan.
Uh, uh, she was outside.
Anyway, uh, anyway.
There are three trucks of uh, prophylaxis coming, uh, and she still has forty thousand uh, uh, packets of doxycycline. So if when the three trucks come, which have already left Manila, according to her, it should be okay.
Okay. How long does it take now to come from Manila?
Uh, we have no idea, sir, because of the, the Milaor.
Milaor is not moving.
It's not moving.
Oh, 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 maganda na yan. Ito maganda na yung daan for a while.
Uh, ano, yesterday, nagpadala kami ng meats here and uh, it left uh, in the afternoon.
Even.
This morning it was here na.
He left yesterday afternoon.
Mga twelve hours.
So mga ten to twelve hours now. Oo. Uh, D O H, yeah, yung, hello, uh, what's the situation on the health front?
Yeah.
Yung muna.
Uh, right now po, our um, our health workers, though affected, have been uh, deployed in the different evacuation centers and they're serving our um, affected population. And uh, at right now po, meron tayong ta- tatlong trucks na, na stranded sa Milaor
Well, those are the three trucks, yeah.
So they're already here, sir.
that contains the
The three trucks are here already? Ah, umabot na pala.
nasa Milaor na po. Nasa Milaor na.
Dumating na.
Sabihin mo kay General Tibaquil, baka pwede lang dala ng rubber boat doon sa Milaor.
Oo. Okay.
Um, we are coordinating with the P N P po as soon as um, bumaba po ng konti, uunahin
Iba-iba yung
Ayun na naman.
po yung ating truck para makapasok.
Ayun na naman. That's the...
Right.
Even though, sir, the roads may be passable, we still have to unclog the highways. So we are looking for alternative routes through the Bondoc Peninsula and shipping things to Pasacao uh, and other ports from the Visayas in, because the Matnog Allen Highway may also be clogged with traffic, sir.
Yes, yes, go.
Um, uh, I just want to ask, uh, because our bishop commented, uh, I think yesterday, uh, regarding uh, the effect of uh, quarrying sa nangyayari pong uh, flooding. So I would like to ask help from you kung
What, what happened? Why, what, why, anong effect ng quarry nangyari?
um, siguro hindi wala na um, sabi nila okay lang ang quarrying basta nasa tamang lugar. So hindi ko alam kung nasa tamang lugar pa po ang uh, nangyayaring quarrying sa
Which quarry, quarry is that? Patignan natin sa D N R.
Yes, please, Mister President.
Oh, but you have to give me the, the, the area para mapuntahan.
Mister President, ang quarrying po is a ano, eh, local government matter. Ang nagbibigay po ng permit dyan is the governor.
Yeah.
So they should have the uh, big the file kung, sino, kung saan yung quarrying.
Yes. Yeah. Oh, oh.
So it's the decision of the local government kung
Yes.
Ang nag-administer ng quarry is the barangay.
itipigil o tutuloy.
Uh, silang, silang uh, nag-ano ng...
Yeah.
Uh, but the permit comes from, yeah, comes from the province.
But the final permit is with the from the governor, sir. Office of Governor. So sila rin makakaalam kung saan yan.
Actually, actually it comes at every level eh. Because magpa-public hearing pa yan ng ganyan, environmental, E C C, et cetera.
That's right. Sir, ang
So every every step was meron, may, I'm sure may record kayo niyan.
Yeah.
Uh, where where yeah, just tell us the areas uh, na, na mention.
Is this river quarrying or
no, mga
Oh.
Vice Gov?
for ano yan, for aggregates, for aggregates,
Yeah, yeah.
Aggregate siguro ito.
aggregates, sir.
Kasi kung river, mas maganda nga yun kasi pinapalalim yung ilog eh.
Aggregates, yeah. That's right. That's right.
Hindi na
But that's a local government matter na may dapat makakontrol.
Yeah, yeah, I know, but uh, yeah. Um,
Yeah, kasi it's hard to regulate because yun na nga, once the permit is, has been acquired, it is the barangay. Ay, yung mga yung barangay, siyempre more and more kasi kumi- dun, yung kita dun, ang quarrying sa barangay, meshi ang barangay dyan eh.
Yeah, that's right.
So they encourage quarrying kasi meron silang meron silang magamit.
Sir, the governor has the power to issue a cease and desist to all the quarries uh, operating.
Yeah. Well, if, if there are specific areas, sabihan niyo para so that we can focus our attention on that.
Okay.
Oo, we can, we can, uh, you just put it in the next uh, situation report and we'll be able to find it. But, you know, to be specific, we send it to Sec Jonvic. And then Sec Jonvic can forward it to D N R. They can, they can look at it and say, ask uh, kung ano ba talagang nangyari. Palagay ko, ang nangyari yan, nag-start tama sa tamang lugar, pero nag-expand na nag-expand na nag-expand.
Yung regulation lang po.
Ano yan?
Naging small-scale mining na.
Uh, large scale or small scale quarry?
Yeah.
Small scale mining.
Um, yes, small case.
Small scale mining yan.
Yes, yes.
Small scale. O di province lahat ang mag-issue.
Tinawag na lang na quarrying.
That's why, um, that's why I need help as the acting governor now.
You can issue immediately a cease and desist. So, tigil muna sila para mapag-aralan natin. Ano yan?
Okay.
Ah, it's a unilateral decision. Kayo lang mag-decision yan para papigil sila. Habang pinag-aaralan natin kung anong gagawin.
Yung bang mga lugar na quarrying, aggregate lang ang kinukuha o merong iba? Aggregate lang. Ah, sige. So, quarrying pa rin. Pero yun, palagay ko lumampas na dun sa boundary ng actual na permit. Okay, thank. Alright, maraming salamat. Thank you.
Thank you, Mister President, for your guidance.
Swerte, swerte mo naman, napasubo ka.
At this juncture, may we call on Naga City Mayor Nelson Legacion to receive the check worth thirty million pesos as financial assistance from the Office of the President.
Kakaupo pa lang.
Thank, thank you very much. And now may we call on Albay Governor Glenda Bongao to receive the check worth fifty million pesos as financial assistance from the Office of the President. Thank you very much. And that concludes our program for today. Thank you, Mister President, for gracing us with your presence, especially during the chal- these challenging times.
Uh, napakalaking bagay na siya ay pumunta sa Camarines Sur, lalong-lalo na dito sa Naga. Uh, sa lahat po ng L G U dito ginanap yung meeting with the President and uh, with the other L G Us and uh, with the cabinet uh, secretaries uh, present. So maraming maraming salamat po, uh, Mister President, uh, President uh, Bongbong Marcos. Uh, hindi lang sa pagdating, kundi sa ipinangakong tulong na tuloy-tuloy.